Hello mga kababayan! Happy weekend! Kumusta po kayo? Alam nyo, napakainit ngayong mga araw, ano? Kaya lagi ako nakaganito. Hindi ko kaya yung init. Ay, may bibigay lang po ako munang tip para sa inyo, no? Kasi nung Thursday, April 4, hindi ko alam na yun pala yung pinakamainit nating inabot. Eh, pumunta ako ng bayan. Hindi ko alam. Sobrang init. Kasi dati-dati, ito tip ko po ano, kapag alam ko na ngayon na summer, tuwing luluwas ako ng bayan, I'll see to it na may baon-baon po akong frozen bimpo. Maliban po sa tubig, yung cold water na inumin, nagdadala din po ako niya ng yung bimpo, mga 2 pieces ng bimpo na I froze it overnight para pag kinabukasan matigas. Yelong-yelo siya. Baon ko po yan kapag alam kong aabutan ako ng maghapon na mainit sa labas. So ang ginagawa ko po niyan, lalo pag mainit nandiyan sa labas, yung bimpo ilalagay ko po sa ulo ko, tapos ipanggaganyan-ganyan ko, para kayang tiisin yung init sa labas. So yun, ginagawa ko po yun, maliban sa inuming tubig. So bimpo na pinalamig, frozen. Yan, dala-dala ko po yan. So, ganyan-ganyan ako lagi. Eh, ang bimpo po, yung frozen na bimpo, pag mainit, madaling siyempre, bumalik sa room temperature. Kaya dala-dalawa ang binabaon ko. So, yun lang po. Para hindi tayo masyadong maapektuhan ng sobrang init sa labas. Ngayon, ang gusto ko pong bigyan ng reaksyon na kasing init ng panahon na pinag-uusapan na naman ngayon, ito pong bagong <coughs> sorry, hindi talaga nawawala ang ubo ko. Itong bagong voice clip na ipinalabas ni Pastor Quiboloy. Baka naman po hinahanap nyo sa akin ng voice clip. Ayoko na pong magpalabas ng voice clip sa video ko kasi minsan na ginawa ko yon kahit na yung hearing sa Senado, eh nagkaroon po ako ng ano yun, yung Yung issue, ad suitability issue. So ayoko ng kwan. Kasi kung tutuusin yung sa Senado po, di ba ano naman yun? Legal naman yun. Pero bakit nagkaroon pa ako ng issue? So ayoko na magka-issue, kaya hindi na lang ako magamit. Kukwento ko na lang. Eh sa mga ibang vloggers, hindi ko alam kung paano nila ginagawa yung gano'n na nakakagamit sila ng mga video ng iba na hindi sila mai-strike. Ako po kasi takot ako doon. <coughs> Hindi na nga lumalaki yung channel ko, mai-strike pa. <coughs> Sakit sa lalamunan. So ngayon, ang napansin ko po kay Pastor Quiboloy, parang ano siya ngayon, sobra na po siyang paranoid. Opo. Praning na praning. Na sa totoo lang, parang nade-depress siya, parang problemado siya ng husto. Ang dami-dami pa rin pati niyang mga sinasabi na yung marami siyang naidadawit. Nabanggit niyo doon si Maharlika, nabanggit niya naidawit niya si VP Sara, na mukhang medyo may kabigatan po yung issue ng pagsasangkot niya kay VP Sara na siguro kailangang ipaliwanag. Isa pa si DOJ Secretary Remulla na naikanta niya na mayroon pala silang usapan tungkol dyan sa mga kaso niya. Kaya naman pala hindi gumagalaw yung, hindi nagmo-move yung mga kaso ni Quiboloy kasi ang dami niyang kausap. Biruin mo, DOJ Secretary mismo ang protector mo. Di ano nga naman talaga ang mangyayari sa mga reklamo ng mga biktima. Tapos ngayon, sa kapraningan niya, na para po siya, mga kababayan, na nagpapaawa sa publiko. Nagpapaawa na nagdadrama, na akala mo naman kaaawaan siya. Aba, Pastor Quiboloy, hindi po kayo nakakaawa. Pinagtatawanan nga kayo eh. Kasi, diyan tuloy lumalabas, dito sa pagtatago mo, sabi mo hindi ka nagtatago. Hindi ka nagtatago sa otoridad. Eh ano yung ginagawa mo? Ayaw mong lumabas. Noon ipinatawag ka sa Senado, ayaw mong humarap dahil ang sabi mo, bogus yung Senate hearing. Pinagbintangan mo pang bogus, eh Senado yun.
Branch of government, tawagin mong bogus. Tapos naghamon ka pa na kesyo ayaw mong humarap sa Senado dahil nga sa bogus ito, kung may reklamo ka mo sa'yo, kasuhan ka. O haharapin mo. Di ba yun ang sabi mo noon? Sabi mo, kasuhan ka sa korte, haharap ka. O ngayon, you ask for it. Ngayon, ibinigay sa'yo, kinasuhan ka. Ito, ayaw mo ring harapin. Nagtatago ka. Nagtatago ka sa magsiserve sa'yo ng warrant of arrest. Kala ko matapang ka, pastor. Alam mo, pastor, ang dapat, ang anak ng Diyos, hindi dapat natatakot. Di ba? Sabi mo, appointed son. Sabi mo, makapangyarihan ka. Biruin mo, hawak mo ang kaluluwa ng naming lahat. Ng lahat ng tao, yung ilang bilyong tao sa buong mundo, hawak mo. Ano nangyari? Bakit sa ngayon natatakot ka dun sa mga ordinaryong tao na ang mga kaluluwa hawak mo? Hindi kami makakadaan. Ay, hindi kami makakarating sa God the Father without going through you. Kailangan naming dumaan sa iyo. So, ibig sabihin, mas makapangyarihan ka sa amin. Bakit ka nagtatago? Mga pulis lang naman niyang naghahanap sa iyo. Hindi pa naman yan, hindi naman demonyo. Mga pulis, NBI, iniimbitahan ka. Hindi ka pa naman ikukulong. Di ba? Yung isang kaso mo, pwede ka pang magpiyansa. Malas nga lang, yung isa, mukhang yun yata ang kinakatakutan mo eh. Hindi ka pwede magpiyansa doon. Diretso kulong ka. Yung sa Pasig. Kasi nga naman eh, qualified human trafficking. Oh, mabigat. Pero sabi mo, simple lang naman ang mga kaso mo. Ang nagpapalaki lang kamo ay gobyerno. Pati si Bongbong Marcos, yung Pangulo, dinawit mo na, sinisisi mo. Ano man ang kinalaman ni Pangulo dyan sa kaso mo? Ngayon, gagawa-gawa ka kasi ng mga kabalbalan mo, hindi mo napigilan yung kamanyakan mo, kalibugan mo, Di ba? Biruin mo sa isang gabi, nakakailang babae ka. Sa isang araw. Araw-araw. Sobrang hilig naman yan. Hindi mo makontrol yung sarili mo, tapos ngayon, hindi ka pa pumipili ng yung hindi ka makakasuhan. Pinipili mo pa mga bata, o di makakasuhan ka nga. Kasi sana kung mga 18 and above, bata pa naman ng 18, ano? Sus ko. Ako nga, oh, senior citizen na. Yan kasi. Hindi mo sukat akalain. Akala mo lagi ka makakapagtago. Sus. Tapos ngayon eh, galit na galit ka sa Amerika. Kesyo nagsasabuatan ka mo yung Amerika at si Pangulong Bongbong Marcos. Kesyo pumunta si Pangulong Bongbong Marcos doon sa Amerika at nag-usap-usap sila ng FBI at CIA ng US government para habulin ka. Kesyo ihinand over ka ni Pangulo Marcos sa US? Bakit? Ba't ka naman nila pag-uusapan? Ganun ka ba kalaking tao para pag-usapan ng dalawang bansa? Hindi mo ba alam kung anong sinadya ni PBBM sa Amerika? Kung bakit siya nagpunta doon? Ang pinag-usapan nila ni President Biden at PBBM ay yung problema sa West Philippine Sea at yung ekonomiya. Yun, hindi ikaw. Ang taas naman ng tingin mo sa sarili mo, Quiboloy. Dalawang pangulo ng dalawang bansa, isang superpower? Pag-uusapan ka. Bakit? Anong threat meron ka ba sa Amerika? Sa pagkakaalam ko po kasi mga kababayan, ang hinahabol ng Amerika ay yung mga taong may threat. May threat, may security issue sa isang bansa, lalo ng Amerika at sa kanyang mga kaalyado. Eh ikaw, ano ba ang threat mo sa Amerika? Sa bansang Amerika? Pagtsatsagaan ka ng US government? Ang kaso mo, simpleng kaso sa Amerika, di ba? Yung nang-rape ka, nang-swindle ka ng tao, Hindi naman yun wala namang kinalaman yun sa national security ng Amerika. Para habul-habulin ka pa hanggang dito ng mga drone kamo. May mga lumilipad-lipad kamo na drone umaga-gabi dyan sa'yo, sa area mo, sa mga compound mo. Pag-aaksayahan ka ng Amerika. Pag-aaksayahan ka ng gastusan ng Amerika. Hindi ka naman threat sa kanila eh. Threat ka sa mga ordinaryong tao. Kagaya ng mga kababaihan, mga kabataan na pinipilit mo magmalimos, pinipilit mo makipag-sex sa'yo. That does not concern national security for the USA. So bakit ka naman hahabulin? Even dito sa Pilipinas, yes, may contribution ka sa, may konting security threat ka sa Pilipinas. Dahil nga sa ikaw ay gunrunner. O, yun. Malaki ang kaso mo dito sa Pilipinas. Ewan ko kung tama ako mga kababayan, ha? Hindi naman ako abogado, hindi naman ako, nagmamarunong lang ako. Sa tingin ko lang kasi, yung kaso niya sa Amerika, yung money laundering, yung bit-bit niya na, ano yon, 350,000 US dollars na dala-dala niya, inuwi niya from US to Philippines. Siguro yun yung mga naharbat niya doon sa mga members doon sa abroad. Yung mga pinangmalimos ng mga kabataan, yung mga inutusan niya magmalimos, yung mga pledges ng mga members. Dami ano? Isang biyahe. Plus, yung mga spare parts ng mga baril na ia-assemble dito sa Pilipinas. Doon sa pinanggalingan, medyo wala naman masyadong issue yon dahil bumili lang siya doon. Ang issue no na malaki, yung pagdadalhan dito sa atin ng mga baril na yon. Dahil dito gagamitin. Ang tanong, sino ang gagamit? Isusupply ba sa NPA? Sa mga rebelde? Sa mga private armies? Doon yata siguro nagiging threat ka sa security. Even then, medyo mabigat din ang kaso mo sa Amerika.
At yung kaso mo sa Amerika, nangyari yung 2018. Ano man ang kinalaman ni Bongbong Marcos doon? Ngayon, pilit mong idinadawit si Marcos dyan sa kalukuhan mo. Gagawa-gawa ka ng kalukuhan, sinobrahan mo kasi. Sobra-sobra. Hindi ka na kontento. Siguro ngayon, biruin mo, ikaw ang pinakamayaman na pastor, religious leader sa buong planeta. Ang galing mo. Galing ng Pinoy, no? Sa lahat ng bagay, magaling. Gagawa-gawa ka ng kabalbalan tapos ngayon, kung sino-sino nang dinadawit mo. Dinawit mo na si VP Sara, si Remulla. But I don't know. Siguro nga, kasabwat sila. Pero, parang ano ba? Ikinanta mo na sila, idinamay mo na. Dahil wala ka nang masulingan, ikinanta mo na lahat. Eh, mga nagtatanggol sa'yo to eh. Di ba si Sara pinagtatanggol ka? Tapos ngayon eh, binigyan mo siya ng problema. Paano kung patulan na naman niya ni Risa Hontiveros? Yang binanggit mong yan na may alam si VP Sara sa panggigipit sa'yo ng gobyerno? Na nagmumukha siyang spy against the Marcos government. Kesyo alam ni VP Sara na may plano ang gobyerno, nagipitin ka, kasuhan ka, pati yung SMNI mo. Oh, sige nga, masisilip na naman yan ni Risa Hontiveros. Di, panibago na naman kaso mo yan. Pati damay na si VP Sara. Sobra namang nagpapaawa yung style mo doon sa ano mo? Doon sa audio mo. Kung talagang hindi ka nagtatago, saan ka? Bakit hindi ka makita ng mga otoridad? Alam mo, yung pagtatago, dagdag pa yan sa bigat ng kaso. <coughs> Kasi pinapahirapan mo pa yung mga pulis. Alam mo, dapat sana sa mga suspect, mga crime suspects, kusa nang ipipresent yung sarili, wag lang pahirapan yung mga pulis. Kasi yung mga pulis, napapagod din yan. Pag nairita yan, di, mas bibigat patuloy yung kaso. Hindi yung i-present mo na sarili mo, hindi mo na pinahirapan yung mga pulis.
Kahit papano, gagaan-gaan yung tingin naming publiko sa'yo, hahanga kami sa'yo. Wala kang takot na humarap. Tsaka sabi mo wala ka namang kasalanan, o kinakatakot. Patunayan mo na wala kang kasalanan. Lumabas ka dyan sa lungga mo. Nandiyan ka lang naman sa Davao eh. Naririnig pa nga yung mga huni ng kuliglig eh. Nung nagtitaping ka. Gamit-gamit ka pa ng mga vlogger na ewan. Gagamit pa rin naman ng mga vlogger na mag-i-interview doon sa mga tao mo. Kinuha mo yung sarili ninyong vlogger. Mga ano nyo yan eh. Kampon nyo yan eh. Para maniwala kami, i-open mo sa lahat. Lahat ng klaseng vlogger. Pati mainstream. O, papasukin mo dyan sa iyong paraiso. Pwede naman, di ba? Para fair. Imbitahan mo ang mainstream media. Pati lahat, na, kahit sino may gusto mag-interview sa mga tao mo. Pwede pa naman yun eh, di ba? Tuturuan mo lang naman yung mga tao na, oh, ganito ang script, ganito ang sasabihin ninyo, ganito, ganyan, ha? Oh, sana walang madulas. Di ba? Pagaanin mo naman ang trabaho ng mga taga-gobyerno, Quiboloy. Huwag naman na mag-asta kang parang prinsipe. Sukol ka na eh. Alam mo, mas nakakatawa tuloy kapag ikaw ay ginamitan na ng mga high-tech na pamamaraan at ikaw ay nahuli sa ibabaw ng iyong pastoral. Ako for sure, may baon kang mga pastoral dyan sa pinagtataguan mong lungga. Sigurado yun. Kasi pang ano yan, stress reliever yun, di ba? Sabi mo, yung mga pastoral mo, stress reliever. O, kaya sigurado ko baon-baon mo yan. Alam mo na mangyayari ito in the future, kaya naghanda ka na ng city underground. May mga bunker ka siguro dyan sa ilalim ng iyong Glory Mountain. Eh, pag ginamitan niya ng ano, ng parang something like an x-ray. O, di ba ang x-ray? Kagaya nung gamit ng mga Israeli, Na nasilip nila yung mga nagtatago sa tunnel? O, di ba nahuli yung mga Hamas na nagtatago sa mga tunnel? Sige, hindi ka pa dyan lumabas, pag napikon sa'yo si Pangulo, at pinapasok na tuloy dito yung mga CIA na mas advanced ang technology, may x-ray machine ka dyan. Ba? Ang mata ng tao ngayon nakakarating hanggang Pluto. Nakakarating hanggang ibang galaxy. Yan kaya na nandiyan ka lang sa ilalim ng Earth. O, makikita patuloy namin kung anong ginagawa ninyo niyan ng ilang pastoral ba ang baon mo dyan sa ilalim ng lupa. Kaya ikaw, Quiboloy, tigilan mo na yung kada drama mo, paiyak-iyak ka pa eh. Hindi naman maawa sa'yo ang tao. Hindi kami maawa sa'yo sa mga pinagagawa mo. Sa mga pinagagawa mo. My goodness. Ginamit mo ang Diyos. Hindi mo ba nare-realize, Quiboloy, na suklam na suklam sa'yo ang Diyos dyan sa ginawa mo? Ginamit-gamit mo siya, ang pangalan niya. Ginamit mo para gawin yung mga katarantaduhan mo dito sa mundo. Nagsinungaling ka. Inagawan mo pa siya ng pwesto. Di ba? Inagawan mo ng posisyon yung tunay na Son of God. Sinungaling mo. Kesyo hindi kami makakarating sa Diyos Ama kung hindi dadaan sa iyo. Who you? May panahon pa. Repent! Quiboloy. Di ba mga kababayan? Happy weekend! And, as I always remind everybody, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.